Grabe naman to, pagkalaki-laking kalabaw. Ay, oh. Ah, grabe. Magkano pagkabili, sir? seventy-one thousand na pagkabili. Magkano pagkabili, sir? sixty-three five, sixty-three thousand five hundred. Eh, magkano yan, Toy?
Mahigit na tigaan na po.
Mega sixty thousand. Malalaki yung baka na. Ayan, fattening.
Kulang.
Ayan. Ayan, oh, ang laki pala nito. Ayan.
Up, left, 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 left.
Ayan, malalaki pala.
Ano po ay?
Ah, uh, mahigit sixty thousand ang halaga. Bilugan ng puwet. Mga patabain baka. Ito din. Magkano yan, Toy?
Patong sa akin mo.
Patong sa anim na po din to.
Lima po ang kuha.
Ah, pating sa anim na po. Baka ni Jason. Magaganda din ang puwet. Bilugan din. Grabe naman to. Pagkalaki-laking kalabaw. Ay, oh. Ay, laki-laki ng kalabaw. Super. <laughs> Ay, oh. Ang laki ng kalabaw. Ay.
Patong lang ako, thirty-five, patong thirty-five.
Ang taba.
Lalapan. Lalapan.
Grabe.
Bupalo naman niya.
<laughs> Ang laki. Ah, grabe. Laki talaga. Magkano pagkabili niyan, Toy? Pakalaki naman. Ha? ninety-two thousand. Capacity ay dalawa, ano? Ayan, ninety-two thousand. Ang pagkabili, pagkalaki-laki yung bupalo. Oh. Ah, babae, matsura na siguro, are, no? ninety-two thousand ang pagkabili. Magkano pagkabili, kuya?
Ha?
Magkano pagkabili?
sixty-five.
sixty-five thousand. Ayan, nabili na ng sixty-five thousand ito.
Ano, magkano yan? Magkano?
sixty-five.
sixty-five yan. Ay, doon na ka. Ayun, ano ba sabihin pa? Ay, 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 napakakisig.
sixty-five thousand na pagkabili.
Hey, boss.
Ay, di mo talay.
Magkano pagkabili tayo? fifty-four thousand five hundred ang pagkabili. Babaeng baka. fifty-four five. Eh, magkano yan? Magkano? fifty? Patong sa fifty-five. Patong sa fifty-five thousand, baka yung J B. Ayan. Baka ni Julius.
May kinama isa.
Ito baka pa rin ni Sir Julius. Eh, magkakano yan, Toy? Magkakano?
Patong sa fifty-five.
Patong sa fifty-five thousand.
Patong.
Malaki na siyang tao. Oh, sabi, malaki yung baka niya. Pa, patong sa fifty-five thousand.
Quality.
Pati yan.
Patong sa sixty-five.
sixty-five yung isang malaki. Ayan, ito patong sa sixty-five.
Ito yung white.
Mabait.
Okay.
Patong sa sixty-five. Eh, pati yung pula.
Oo.
Patong sa sixty-five daw.
Pare pala siya. Ay!
Baka ni Julius.
Utangin nyo na ako ng din eh.
Patong sa sixty-five. Utang. So, ganun yung mga dito kapag sugi talaga, pinapautang nila yung kakulangan ng pera. At saka yung mga nandito na mga magbabaka, at saka yung mga buyer, halos magkapangilala na sila. Ayan. Ito baka ni Boss R D. Magkano yan, tay? Patong sa sixty-five thousand. May bawas pa. Pag, magkakasama yan. O, patong sa sixty-five thousand. Baka ni Boss R D. Ayan. Ayan. Maganda dito bumili kasi makapamili kayo kung magkano ko siya ng pera nyo. Tsaka makikita nyo na actual yung baka talaga. Ayan, patong sa sixty-five, baka ni Boss R D.
Kahit ikaw mo ba? Ay, matanda magbaba.
Eto na, bili na.
Titingnan nga daw. Titingnan nga.
Magkano pagkabili, sir? Magkano pa? sixty-five thousand na pagkabili. Eh, sixty-five thousand pagkabili. Ayan.
Nabili na rin. Mistisang baka. Mag, magkano pagkabili?
Ano pa? Nandun sa dulo daw.
Ayan. Magkano sir pagkabili niya?
Ha?
Magkano pagkabili?
seventy daw.
seventy-two. seventy-two thousand.
Yan nga ninyo, baka
Magkano pag... forty-two thousand? Ayos. Sure ka? forty-two? Ito si sir, may nabili na. Magkano pagkabili, sir? forty-six. forty-six thousand. Ayan. forty-six thousand na pagkabili. Malaki na rin. Ito yung baka ni Boss Joel. Ayan, patabain. Magkano yan, Toy? Patong sa fifty-five thousand. Mga patabain baka. Mga payat. Ayan. Patong sa fifty-five thousand ang halaga. Manabili na. Magkano pagkabili, sir? seventy-one thousand ang pagkabili. Malaking baka. seventy-one thousand. Ayan. Nakabili na rin. Eh. Ilan ba to? Yan. Magkano pagkabili, sir?
Ano na po?
Anim na po.
Sige na.
Ayan, anim na po.
Anim na po. Isa. Baka din, magko-comment dyan sa, magko-comment dyan.
Anim na po.
Sa
Magkano pagkabili, sir?
Targay ko.
thirty-eight? thirty-eight thousand. thirty-eight thousand ang pagkabili. Magkano pagkabili, sir?
three five.
sixty-three five, sixty-three thousand five hundred. Malaking baka.
Bakit tali, tali?
Magkano po pagkabili dyan, sir?
one oh five.
Dalawa po.
Ah, dalawa sila.
one hundred five thousand ang bili. Dalawa.
hundred, hundred five.
Mahabang katawan. Maganda, maganda presyo to.
Ha?
Maganda presyo. Yan, one hundred five.
Mura na yan.
Mahaba pa ang katawan, no?
Hanapin niyo lang ako.
Ah, kay Boss Joel.
Oo.
Ayan.
Kay Father.
Ah, sa tatay mo pala si Boss Joel.
Maganda, mahaba ka to.
Mahaba katawan. one hundred five thousand. Baka ni, nabili kay Boss Joel. Ayan. Mm.
Patabain baka. Ito. Magkano po sir pagkabili? Magkano ba pagkabili? sixty-four. seventy-four thousand na pagkabili. Malaking baka. Mahal pa ba? <laughs> Mahal daw sabi ni sir. Ito, mga patabain baka.
Shout out to, shout out.
Ayan. Baka ni... Shoutout kay sir. Ayan. Bibili kay sir baka.
Oo, oh, araw na, bilang ako kasama ko.
Nakabili na kayo. Nakabili na po kayo.
Ano pa oh? Alanganin pa, alanganin pa.
Alanganin pa.
Hindi pa nagkakasundo.
Ay, di pa nagkakasundo.
Ano nga kayo, Maru o Angel?
Engel's MixBlog, sir.
Napanood ko, napapanood.
four seventy. Ang unang first time ng kilogram, five fifty. Ang lalpas na, four seventy.
Asan yung tinatrato ni sir?
Ano mo, nandito.
Ah, ito? Kay Jason? Asan ba?
Nasaan yung kay
<laughs> Wala na. Ang baka ni
Nasaan, nasaan yung tinrato sa iyo?
Ang mahal eh.
Nasaan yung tinrato sa iyo?
Yan, mamaya, tatawag ko na mamaya.
Pa-vlog ka ka? Pa-vlog ka. Ikaw, Renato.
Ayan.
Oh, tinutusok.
Ah, ito yung nabili ni sir. Ayan. Baka pala ni Jason ang kanilang nabili. Magkano sir pagkabili nyo?
Magkano rin? sixty
<laughs> Magkano?
Mahal, mahal. Vlog. Vlog tayo. Dali, pa, sisikan.
Oh, puta ho.
Araw, interview niyo.
Yeah, yeah, yeah.
Magkano?
Araw ang boss, araw ang boss.
Magkano pagkabili?
sixty at five.
sixty thousand five hundred.
sixty thousand, sixty-eight thousand five hundred. Ayan, sixty-eight thousand five hundred ang pagkabili. Salamat, sir. Magkano?
seventy thousand.
seventy thousand. Ang ganda na pagkaitim. seventy thousand. Ganda ng kulay, oh. Ang ganda ng kulay. Itim na itim.
Ang baka na rin.
Lagi.
Ay, sorry. <laughs> Ay, sir.
Bossing!
Oh, nalilisik ang moto. Magkano yan, Toy? Magkano yan?
Ato po sa sixty-five.
Patong sa sixty-five, malaking baka na.
Malaking baka. May ganador na kayo, may baka pa.
Tama, may ganador na, may baka pa. Ayan.
Ama sa muyaw.
Ito na bila. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
fifty-one five, ma'am.
fifty-one thousand five hundred. fifty-one five.
Apa ninyo, manibo ka, ma'am, kaya?
Ah, walang baka.
Hindi, may labanan. Hindi mo ba? Gusto lang akong pinuman.
Ganda ng baka, kapal ng lambi, oh.
Yan. Aray, napakalapit na kuya ng halaga ko sa'yo, kaya hindi na ako makapunta kami ng bawas. Ay, hindi ko rin nilagay ko pa sa'yo ng seventy-five baka. Ay, sa inyo, ko na sa'yo seventy-five. Eh! Lalo na ko nilayo ko pa sa'yo ang halaga. Ay, sa laki niyang baka. Katama na sa'yo ang presyo.
Kapal ng lambi, oh.
Di mo ba? Tawad pa.
Aw. Kita mo naman sa habang ng baka, sa laki eh.
Ayaw pa, doble size.
Ayaw nga, ayaw.
So, tinatawaran na sir ng sixty-six thousand.
Kamusta na?
Doble size.
Ay, hindi nga, oh. Bray, oh, bray, guys, sa dami naman ng lugi. Kung hindi madami lugi, inyong inyo na, ray. Dami pang aray, eh.
Binibigay ng sixty-nine. Pero tinatawaran ng sixty-six.
Kita mo naman, sa laki niya. Sa baka.
Oh. Nabili na yata to.
Mura-mura lang ikaw. Walang fifty-five.
Magkano yan, Toy?
Walang fifty-five lahat.
Walang fifty-five.
Oo.
Walang fifty-five thousand ang halaga. Ayan.